Magandang araw mga kaibigan!
Nan
Dito na naman tayo sa panibagong vlog! Ito po yung pumunta kami ng Jamboree Boy Scout 2024. Ayan guys, yung mga kasama ko. Doon sila sumakay sa truck. At ako naman, dito sa sasakyan namin. Dahil hinatid ako nila mami at daddy. Nandito na kami sa daan guys. Sinusundan namin yung truck guys. Fast forward! Ito na yung bridge na lagi namin dinadaanan guys. Yung kulay orange, parang London Bridge.
pero
Ito pala yung Magapit Bridge. Ang ganda din ng view nito guys. Makalipas ng ilang oras at maraming paglalakbay, nandito na kami guys sa Camp Florida.
medyo
Medyo malayo-layo rin to guys. Natatandaan nyo ba to guys? Dito rin kami pumunta nung last jamboree namin guys. Diyan nga pala yung mga high school sa baba. Doon kami sa pinakataas. Ang rami din nila, no?
ang
Ayan yung mga high school. Wow! Ang ganda ng mga tent nila. So colorful! Ayan guys, pataas na tayo. Diyan din kami pumesto nung last year eh. Kaya naaalala pa namin yung pupuntahan namin. At ito na yung tent namin. Kumakain ako ng popcorn.
sobrang kailangan
Sobrang init pala dyan guys. Kailangan nga ng aircon eh. Pero syempre, wala namang aircon dyan. Electric pan lang. Yan guys, may nagdudum tent din. Inaayos nila yung isa guys oh. Bale, 2 days at 1 night lang ako dyan guys kasi pupunta kami ng journalism. Ayan guys, nagmerienda ako ng mais at juice. Marami palang bilihan dyan guys. Ang tawag dito, Jumbo Market. Yan guys, nandito nga pala kami sa stage dahil may program kinagabihan. Bata nga yung kumakanta dyan guys eh. Elementary eh. Ang dami nga palang tao dyan guys, punong-puno. Ang saya din kapag sumasali ng jamboree. Kaso nga lang, hindi ko na kompleto dahil kailangan kong pumunta sa journalism. Ang dami nga pala nag-perform dyan guys. Ang sarap ng pakiramdam pag nakasali ka ng ganitong event.
ang kaya
Kaya masasabi ko sa mga ilang parents o mga magulang, sana payagan din nila ang kanilang mga anak para maranasan din ang maging independent. Kaya nagpapasalamat din ako sa Panginoon dahil lagi akong nakakasama sa ganitong event. At syempre kay Mami at Daddy dahil pinapayagan din nila ako. Ito nga yung kinabukasan.
et
Ito na yung opening program guys. Ang dami palang sumali sa Jamboree guys. Kahit mainit, pinili pa rin nila sumali dito guys.
et
Ito nga pala yung kumanta sa amin.
kas
Kasama namin siya guys, grade 4. Siya nga pala si KD. Kumanta siya dyan guys.
Now in the morning. Ito naman, sinusubukan kong mag-practice ng journalism, guys. Kaso sa sobrang init, hindi ko na kinaya, guys. Ito yung pinakaharap ng tent namin, guys. Ganyan pala kami karami. Hanggang dito na lang, na-share ko lang na nakasali ako sa Jamboree. Kahit nasabay yung journalism at Jamboree. Bye guys! Please like, share, and subscribe. Thanks for watching!